Uh, hello mga ka-ideas, update tayo sa ating pamamasyal doon sa Mabalacat, Pampanga nung kinuha natin yung action cam na tawagan natin ay O six sixty. Ngayon mga ka-ideas, nandito tayo ngayon sa S M kung saan nahirapan tayo maghagilap ng parkingan ng motor. Bali, pumunta muna kami dito sa may S M Mabalacat, Pampanga. Na-amaze ako mga ka-ideas dito sa S M ng Mabalacat, Pampanga gawa ng uh, bali may counting dito yung building ng S M. Bali one to ten sila. Uh, left and side dito sa kabila one to five, tapos dito sa kabila uh, six to ten. So parang ano, Mall of Asia din siya mga ka-ideas. Ang lawak ng area niya. Kaya na-miss tayo nang makarating tayo dito sa S M Mabalacat, Pampanga. Bali napunta kami dito mga ka-ideas kasi uh, gusto ng ano, kumain ng anak ko dahil nagugutom siya. Uh, mahirap kami <laughs> makakuha ng ano, mapagkakain sa tabi-tabi. Kaya naisipan ko na dito siya dalhin sa may S M Mabalacat, Pampanga. So mga ka-ideas, gawa ng sarado pa itong S M Mabalacat, Pampanga dahil uh,
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Paano masabi?
ka-ideas, uh, naglakad-lakad muna kami dito ng aking anak pa dito sa labas <coughs> na siguro ito yung tinatawag nila na ano, parang veranda dito or park kasi may mga upuan dito sa labas, istambayan kumbaga. At saka ang daming ilaw dito sa labas mga ka-ideas, ayan oh. Paggabi siguro dito mga ka-ideas is uh, napakaliwanag. Uh, parang ang sarap magtambay dito. So mga ka-ideas, bali nag voice over tayo dahil hindi ko alam na hindi natin na yun yung built-in uh, audio niya. Bali naka-external tayo kaya uh, daldal tayo ng daldal pero hindi pala napipick up na itong action cam natin dahil nakalimutan natin ilagay sa built-in uh, audio yung ating uh, setting. So tara mga ka-ideas, samahan nyo kami ng aking anak dito. Maglibot-libot muna sa labas uh, nitong S M Mabalacat, Pampanga dahil nakakamiss yung area niya. Ang lawak ng area ng S M nila dito mga ka-ideas. Tara, ipasyal namin kayo dito sa S M Mabalacat, Pampanga.
So ayan mga ka-ideas, update tayo sa ating pamamasyal dito sa labas ng S M Mabalacat, Pampanga, kung saan itong area na ito is dulo na itong S M. Bali itong area na ito mga ka-ideas, hindi natin alam kung anong, uh, event dito ang ginagawa kasi may ano pa dito ng parang Chinese New Year dahil yung design na yan is uh, sa Chinese New Year yan. So bali itong dulo ng S M Mabalacat, Pampanga mga ka-ideas ay mayroon ditong uh, hotel sila or condo. Ayan mga ka-ideas. Pagkatapos nito mga ka-ideas ay papasok na tayo sa loob. Ayan mga ka-ideas, nandito na tayo sa loob ng S M. Uh, ipapasyal namin kayo dito sa loob. Tingnan natin kung ano ang mga produkto nila dito or ano ang mga nasa loob nitong S M kasi napakalawak ng S M nila dito mga ka-ideas. So tara mga ka-ideas, samahan nyo kami ng aking anak dito sa loob ng S M sa paglibot-libot. Dito, uh, kung ano natin ang kung ano ang ating makikita dito sa loob ng S M o kung ano ang mga event dito nila dahil ang dami pa nilang design dito or katatapos lang siguro ng Chinese New Year nila dito mga ka-ideas. Ayan, ang dami pa nilang ano, ah, hindi pa naalis siguro nila yan. So tara mga ka-ideas, samahan nyo kami sa pamamasyal dito sa loob ng S M.
Uh, mga ka-ideas, update ulit sa pamamasyal natin dito sa loob ng S M. Bali sa part na ito ay katatapos lang namin kumain ng anak ko sa Jollibee mga ka-ideas. Bali, uh, dito na lang tayo nag kumain sa may Jollibee dito sa loob ng S M kasi yun ang uh, medyo uh, hindi kamahalan ang pagkain, kumbaga pangmasa lang. So dito sa loob ng S M, ayan mga ka-ideas, may makikita kayong dito na ano, uh, parang nandito sa loob yung ano nila. <laughs> Uh, alam ko nakikita lang ito sa labas na kasama mga Ferris wheel. Tsaka ito mayroon pa silang patren, which is parang unsafe ito mga ka-ideas na mayroon dito sa loob ng S M dahil hindi natin alam may mga bata na tumatakbo-takbo, eh parang unsafe ito na mayroon ng ganitong ano sa loob ng S M mga ka-ideas. Ah, mga ka-ideas, dito pala sa area na ito kung saan napadpad tayo dito sa malapit sa entrance na. Bali, andito pa rin yung design nila ng uh, uh, sa Chinese New Year. Katatapos lang dito nila ng Chinese New Year mga ka-ideas. Uh, bali, ito hindi pa nila naaalis. So, pinasyalan rin namin ng anak ko, ayan. Uh, kasi maganda rin yung pagkakagawa nila. Parang tunnel or cave ba ito na pulang-pula. <laughs> Sa dulo nito, yan. Uh, may fountain dyan mga ka-ideas, pero yung tubig niya is hindi talaga uh, mataas yung plane niya. Kumbaga mababa lang dahil nag, uh, wala siyang harang. Kaya ganun lang siguro ang design niya. Parang pang, isa rin sa pang-akit sa mga namamasyal doon.
Ang mga ka ideas, dito sa area na ito ay nasa may second floor na kami kung saan ay palabas na kami ng aking anak. Bali, kinuhanan ko uli mga ka-ideas ng clip. Ayan, nakita uli natin yung patrin nila na umiikot pala dyan. <laughs> Hindi natin alam kung ano yung kung pang-akit or para sa mga bata yan. Pero inuulit ko mga ka-ideas, parang unsafe po yan pag mayroon sa loob ng mall na ganyan na uh, umiikot-ikot sa loob ng S M. Kasi siyempre pag mall, maraming tao, mga, mga, may mga bata, hindi natin alam. Uh, parang unsafe siya mga ka-ideas. Pero hindi natin alam kung anong purpose nila. Basta bahala na sila <laughs> dyan mga ka-ideas. Ayan, maganda ang loob nitong uh, S M nila mga ka-ideas. Napakalawak ng area niya. At sa bagay, sa labas pa lang talagang malawak siya mga ka-ideas. But paano pa kayo dito sa loob? Ayan, ang ganda ng pagkakasit up nila. So ayan mga ka-ideas, bali hanggang dito na lang ang ating pamamasyal dito sa loob ng S M. Sana ay nag-enjoy kayo dito sa ating pamamasyal at naipasyal ko rin dito kayo sa S M. So mga ka-ideas, hanggang dito na lang. God bless. Ingat tayo sa araw-araw mga ka-ideas.